Mas magiging maikli ang pasok ng mga estudyante sa darating na pasukan dahil sa pagbabalik ng lumang school calendar sa susunod na taon. Para maibsan yan, gusto ng DepEd magdaos ng klase tuwing Sabado. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Kasado na sa susunod na taon ang pagbabalik sa dating school calendar ng pasukan, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay para maiwasan ang pagkaantala ng mga klase dahil sa matinding init ng panahon. Sa ilalim ng aggressive transition ng DepEd, mag-uumpisa agad ang klase sa July 29 at magtatapos agad sa March 31, 2025 para makapagsimula sa June ang academic year 2025 to 2026. Pero sa pagsasagawa ng agresibong pagbabalik sa dating school calendar, papatak na higit 160 days lang ang magiging pasok, malayo sa nakagawiang 180 days. Paglilinaw ni House Committee on Basic Education Chairman Roman Romulo, wala namang batas na nagmamandato ng minimum number of days o klase ng pasok.
Be made its sponsorship remarks for purpose of this joint committee meeting. Is there any objection? Chair hearing none, same is approved. On the part of the committee Ang sinasabi natin sa kanila, kung tutukan natin ng husto, lalo na yung matatag curriculum ang ating implement, na mababawasan ng competencies, mababawasan ng subjects, for next year lang, for this coming, yung academic calendar na parating lang, baka naman pwede natin yung less than 180 days, pero tutok tayo dun sa functional literacy subjects.
Ayon naman sa DepEd, may naisip na silang paraan para madagdagan kahit paano ang araw ng pasukan. Isa sa proposal nila ang pagdaos ng mga klase tuwing Sabado. Pero dadaan daw muna ito sa konsultasyon ng mga stakeholder gaya ng mga magulang, guro at mga mag-aaral.
Meron po bang timeline ang DepEd na kailan makakapag yung gano'n?
Mr. Chair, will make sure that we finish the consultation within this month.
Kung matuloy ang plano, target ng DepEd magdaos ng Saturday classes, 4 o 5 beses bawat quarter. Pero hindi raw kailangan face-to-face dahil gaya ng online classes o sa pamamagitan ng mga module. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.